Hello, Miracle. Ayan. Ah, yung mas mura na malaki siyang nalaglag. Nagyoyok-yokan na. Dalawa na nalaglag. Ala.
Di isa na yung mother, di pa hinog yun, no? Yung nalaglag.
Yung maliit.
Oo.
Ano na yun? Wala. Ilalaga na lang, iluluto. Sayang eh.
Gugulayin?
Kakatasin yun.
Oo. Ay, pa pala isang malaki ah.
Oo.
Yun yung pumasok kami dyan. Yun yung nakita ko dito yung maliit pa lang, gano'n, no?
Oo.
Dito, no?
Oo, oo.
Pinagulat ako eh. Yung gano'n nakalaki.
Ang bilis nga lumaki eh.
Ang bilis.
Kumukuha
Diyan bunga, ang pao.
Dahil nga nalaglag nung ayun oh.
Buko.
Dahil niyang buko ka.
Ano sasabi nung ginugulay daw, eh ka ba?
Paano magulay yan?
Hindi mo sa upo.
Hindi. Akala, ang alam niya kundol.
Oo, kaya kung
Yung kundol masarap talaga gataan yun.
Oo.
Haluan mo ng piniritong isda.
Ito na nga, pwede na ito pag nalaglag to.
Mm.
Hinog na.
Pwede namang pitasin na. Kaya hindi mo na tayong malaglag. Ay.
Pipitasin na natin.
Parang may paglalagyan kang pag kailangan hindi mo pagtagalin yan iluto.
Kaya mukha nyo, ilang araw na.
Kaya mo siya dyan.
Kaya mo itong lumaki na lumaki, lalaki pa yan.
Hindi na, ganyan na yan.
Hindi na yan. Daming buko, no?
Ang dami ng buko eh.
Bilis lumaki.
Ba't ka nagbibideo, Nay? Nanay, ano ba to? Bulaklak ng miracle fruit? O mamumunga?
Oo, magiging bunga na yan. Mm. Mm.
Ba't pa?
Pupunta ka pala ng tindahan kaya nang utusan kita eh.
Diyan lang ako nabibili ng donut.
Lukot-lukot na yung pera.
Lukot na.
Dumukot ka nga.
Piso.
Meron dyan. Mga ipit yan sa papel. Ayun, malaglag eh. Baka andito sa bulsa ko. Ito nga, andito na.
Oo.
Hello. Magandang hapon. Tagal na akong hindi nakapag-vlog. Busy, busy.